Mercy, no? Ni Idol Mercy. Alam niyo, ang sweet talaga ni Idol Mercy, no? Makikita mo talaga yung taas ng respeto niya sa kanyang Ate Juliet. Di ba yung kumakanta sila ng ganitong kanta. Tapos, sabi niya, parang nilaro niya yung kanta nung last, kasi alam nga mataas. Eh, binigay niya kay ate, si ate na lang. <laughs> Ang sweet. Ay, nako. Nakapanghinayang talaga ang pagkawala ni Idol Mercy. Sana, Idol Mercy, gabayan mo sila sa kanilang concert mamayang gabi at 7 p.m., guys. Good luck sa ating idol na Aegis tonight. Ito na yung unang araw ng kanilang concert. Naway maging successful ang inyong concert. Yun ang talagang pray ko na maging successful, maging masaya. Na alam natin may halo talagang lungkot yan. Pero dapat sana, sana malagpasan ni Idol Juliet at saka ni Idol Ken. Good luck sa inyong lahat. Yung boses ni Idol Mercy kasi, parang hahanap-hanapin mo din talaga. Ay, yun lang. Shout out everyone at shout out kay Matia Bayan dyan. Of course, thank you so much ang ating solid supporters dyan sa aking live. So, hindi tayo nag-live ngayon. Nag-ano na tayo kasi nga, nasa work tayo. And thank you dahil nag-enjoy din kayo kahapon sa aking kaibigan. Hayaan nyo, one day makakagawa tayo ng mapakanta, magbibigay tayo ng papremyo. Pag marami na tayong pera, char. <laughs> Yung katuwaan lang ba ng papremyo sa mga kilala ko, sino pakantahin ko ng luha at saka halik. <laughs> So, dahil hindi naman ako magaling kumanta, kaya doon sa iba na lang tayo mang-trip. Pero magbigay naman tayo ng konting pakonsuelo sa kanila one day. Yun lang. Bye!